Okay, weekdays ngayon, so wala tayong masyadong mapag-uusapan sa B T C kasi ang volume natin or ang galaw ng B T C mukhang hindi ganun ka-volatile every week, weekends, no? So, ang pag-uusapan natin sa ngayon, uh, uh, medyo may konting F A at T A sa longer time frame at siguro yung shorter time frame dito kung anong mangyayari para sa Monday siguro hanggang Friday. At ano pa ba? At medyo focus tayo sa potential bullishness ng B T C, no? Kasi actually long term ta- long term bullish talaga tayo, pero sa mga short term kasi, no, meron tayong potential na mga bearish move. So, uh, bigyan natin ng onting positivity kasi ev- almost every update natin bearish kasi kasi binibigay na mga ano, no, na mga na, na ng mga indicators natin, ng mga ng basa natin dito, puro mga mga bearish. Pero ma- ang masasabi ko lang, no, yung mga mga bearishness na yun, pwedeng hanggang shorter time frame na lang, pwedeng ano, no, pwedeng at some point magba-bounce rin tayo, mag magpa-pump rin tayo eventually. At personally sa tingin ko malapit na, no. So, ang yung malapit na yun siguro mga ano pa, mga half a year na lang siguro, parang ganun siguro, or uh, masasabi ko baka less than half a year. Di, di natin masasabi, pero estimate lang, eh, no? So, meron tayo dito ano, impulse wave theory na meron tayo one, two, three, four, five. Meron tayong tinatawag na uh, anong tawag dito na some sort of corrective move na in case na hindi ganito ang wave counts natin, at baka ganito pa pala ang wave counts natin, no? Dito pa pala yung four at dito pa yung five. Excuse me, nasisinok ako, eh, no? So, may, ang kakalabasan nito, meron tong chance maging A B C correction na A B C ganito na na expanded flat correction or irregular flat correction na ganito, no? A B C. At ang C-wave nito, madalas ang target nito one point six one eight or actually one point two three six hanggang one point six one eight. So, papakita natin ang irregular or expanded flat. Pares lang naman yan. Mag- ang pinagkaiba lang yung A-wave nila. Uh, kapag expanded, three waves. Kapag irregular, five waves ang A. So, five, three, five pag uh, irregular. Ito, no? Ito, three, three, five pag ano, pag expanded flat. Kapag, nasan yung, wala siyang ano, walang pinakitang five, three, five dito. Ah, wala. Pero pag-uusapan natin tong ano, no? Nasaan ba yun? Ah, ito pala. three, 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 five expanded flat, no? So, ito ang target ng C, no? Ng C wave, one point two three six hanggang one point six one eight. Okay? So, kung babalik tayo dito, kailangan natin ma-measure to mula dito sa taas, ilalim, hanggang sa letter B. Lagpas tayo ng ano, no, one point six one eight. Medyo, hmm, hindi natin ma-sure kung tama ba tong lumalagpas ba dapat ang ano, ang, ang C wave sa one point six one eight kapag ganito. Kapag ano naman yung Fib retracement naman mula sa letter A, A hanggang letter B. Medyo may lagpas din, pero pwede natin masabi, uh, mukhang target met naman, no? Mukhang naman target met. So possible may fifth wave pataas tayo. <clears throat> Kakalabasan. So paano naman kapag sabihin natin meron tayong, uh, alisin natin to. Pupunta tayo dito sa four at five dito. Paano naman pagsasabihin natin meron tong some sort of corrective move na mas malaki? No? Uh, makikita natin dito sa point na to, meron tayong some sort of five waves dito, no? Some sort of five waves. At madalas kapag may corrective move na paparating at five waves ang umpisa, dapat magtatapos to ng five waves din. So, ibig sabihin, ibig sabihin meron tong A, B, C, then magkakaroon tayo ng one, two, three, four, five pa dito para sa some sort of zigzag correction na ganyan. Zigzag correction na five, three, five. five, three, five. Okay? So, pakita lang natin mabilis yun dito. Regular flat, zigzag correction, meron ba dito? Ay, puro flats pala to, no? Hindi ko pala na <clears throat> na-load yung ano, yung zigzag correction. Pero yung zigzag correction, five three five, no? Na mukha siyang zigzag. Okay? Zigzag, five three five ang wave counts niya. Okay? So, ang kinakalabasan, kapag ganito ang move natin, pwede tayo maka-expect ng lower targets. <clears throat> So, <clears throat> excuse me. Ang final move ng B T C na to, ang kakalabasan, ito na yung final drop in case na mag, mag-A B C correction tayo, malaking ganito, no? A, B, C, final drop, masasabi natin. At uh, mas malaki ang ano nito, ang profits nito sa future kasi nakakomplete tayo ng five wave counts dito. At kakalabasan, may panibago tayong five waves dito na mas malalaki. Imbis na yung ano, no, A, B, C, tapos number five dito. Hanggang dito lang yung number five at magdadump yun ng matindi. Kakalabasan. Kapag dito naman, kapag dito na idinump, kapag itong paparating na kung kailan man to, dito na idinump, expect natin ang susunod na five waves dito malalaki. Okay? Na one, two, three, four, five. Okay? So, ganun ka-bullish ang ano, ang, ang, gagal, ang igagalaw ng B T C kapag nag-lower low tayo actually, no? So, meron tayong potential na bilang dito ang C-wave, no, one point two three six hanggang one point six one eight. Kung meron tayong A-wave dito, meron tayong B-wave dito, pwede tayong makapunta ng C-wave dito. Titignan natin. Alisin na natin itong, uh, itong five waves na to, ah. Kung titignan natin mula dito sa taas, papunta sa ilalim, papunta sa taas. Actually, ano pala to, no? Hindi pala C-wave to. Uh, kung masaklap to, no? Kung masaklap na masaklap, dito tayo <laughs> banda or dito banda, no? Kung matinding bear market. Kung matinding bear market, ha? Pero, Pero, meron tayong tinatawag na in case na corrective move lang to or ano tawag dito, yung fifth wave of some sort, or sabihin natin, sabihin natin ganito pala, no? four, five pala, sorry, ganito pala, four, five at A B C correction pa rin to, A, B, C na ganito na mas malalim, ganito ang itsura dapat pala. So, nagkamali pala ako. Ganito pala itsura, no? Mula dito sa ilalim, meron tayong, bilangin muna natin saglit, ha? Meron tayong one, two. Paano kaya kung dito pa yung dito pa lang yung number three at dito pa lang yung number four? At meron pa tayong five dito of some sort para sa C-wave. Kasi di ba nakita natin ang ano, no, ang ang gantong klaseng move mula dito sa ila, sa num, sa zero, sa one hanggang two. Oh, teka. Tama ba to? Alisin ko muna tong wave count na to, ah. Yan. Tapos ayusin natin to. Yan. Tapos ayusin natin to. Yan. So mapapansin natin itong move na to. Alisin ko lang to, ah. Eh, actually, nag-reach tayo ng one point six one eight. Eh, madalas, madalas kapag nagkakaroon tayo ng first wave, second wave dito, at nagre-reach tayo ng one point six one eight sa sumunod, eh actually, baka third wave pa lang yun, no? So, pang double check lang, tignan natin yung volume. Ang volume niya, highest volume sa third wave. Okay? Medyo nagbibigay ng idea to na baka hindi pa tapos yung A B C correction natin na in case na ganito yung A B C correction, no? In case na ganito yung A B C correction, A, B, C na malaki. Okay? So, pwede tayo maka-expect na meron tayo one, two, three, four, five, tsaka pa lang magpa-pump, no? Baka, baka mangyari na, baka mangyari lang. So, gusto ko lang kayo maging aware doon na may possibility mangyari yun. Okay? Kasi mapapansin natin, hindi tayo nag-overlap dito sa number one at number four, no? Hindi tayo nag-overlap. Pero kapag nangyari yun, lalo na kapag ano, sabihin natin, kapag nalagpasan natin tong uh, number one na to, no? May, may, may some sort of invalidation dito. Ibig sabihin, itong correction na to, malalim na type of correction na nag-break dito sa number one, at ito ang four at five. No? Nakakasunod pa ba? Medyo, medyo magulo na ata, no? Kasi ang impulse wave theory hindi pwedeng uh, nag-overlap ang one at number four. So kapag nag-overlap ang number one, ang number one dito at ang number four dito sa area to, ibig sabihin andi dito dapat ang number four. Okay? Para mag para ano, para masabi natin impulsive move to na complete one, two, three, four, five. Okay? At kapag dito umabot yung yung move na lo- lower dito, pwede tayo maka-expect ng matitinding pumps dito. Okay? So ano pa ba? Um, kung sabihin natin yung tipong ano no, tipong hindi na talaga tayo babagsak. Kung di na, di na talaga tayo babagsak masyado, pwede natin mapansin na actually baka meron tayong parang same fractal as as dun sa twenty eighteen twenty nineteen, no? Na magkakaroon tayo ng descending triangle dito, magkakaroon tayo ng descending triangle dito, no? Tapos magkakaroon tayo ng some sort of uh, ano ba tawag dito? Na one, two, three. Kaso ano kasi ito eh, no? one lang to eh, no? one, two, three, A, B, C. So, ganun kaya, ganun din kaya yun. Parang malabo eh, no? Pero kung titignan natin yung fractal, no? Babagsak muna ang price bago tayo magkaroon ng A, B, C, D, E dump, no? Ganun din dito, magbabagsak muna ang price bago magkaroon ng A, B, C, D, E dump. <clears throat> Okay? So, ang kinakalabasan, may chance, may chance na etong push up na to, eh parehas dito, no? Etong push up na to, parehas dito. At ang kinakalabasan, ang worst case scenario natin ay magkakaroon tayo ng some sort of ganitong klaseng ano, uh, move rin. O kaya ito na yung ito na yung pinaka move natin na in case walang pandemic, no? Kung walang pandemic dito, most likely dito, dito na yung bottom, no? At makikita natin dito sa area to, area ng B T C sa ngayon, kung sabihin natin walang mag, walang some sort of bad news, eh pwede tayo maka-expect ng nag-breakout tayo ng <clears throat> ng descending triangle natin at bumabalik tayo dun sa area ng recent uh, resistance da, uh, or more like dating resistance na ginawa, ginagawa nating support at baka mag-bounce tayo. Okay? So meron tayong ano no, yung basa na baka may A B C lang to. A B C lang to at baka mag-pump to na matindi, no? So ayun yung isa sa mga bullish na movements, no? So sabihin natin in case ano, uh, meron din tayong mag-aaron din tayo ng some sort of ganito. Ganyan. Check natin sa fibs natin. So mula dito hanggang dito, zero point eight eight, pero most likely six one eight area to, no? So, ang pinaka minimum target nito, zero point five hanggang six one eight siguro. Kung magano tayo, kung mag, magbabounce tayo or mag, mag-dump tayo, ang kakalabasan, ang corrective move nito, mga banda dito at banda dito. Kung masaklap, yung parang COVID dump, ay mga banda dito yan. Okay? At ang kakalabasan, meron tayong first wave, second wave, at matinding third wave uh, nakasunod. No? So, pap- papasok yun ng ano, no, ng twenty twenty-four, kakalabasan. Papasok ng twenty twenty-four. So, napaka-bullish na move no, ng kakalabasan, no? So, ayun ang ano, no, ayun yung mga mga iba't, iba't ibang klaseng movements ng B T C na possible mangyari na pwede tayo magkaroon ng ano, na pwedeng dito na tayo, ano, dito na tayo mag-bounce. So, zoom in ko lang ha, para makita natin na maigi. Kasi may possibility na itong movement na to, no? Magkakaroon tayo first wave dito maliit na mini wave, second mini wave, third mini wave, fourth mini wave, fifth mini wave na parang ganon. Tapos malalagpasan natin to. Uh, parang ganon, no? Kakalabasan. Then A B C na naman. Then isa pa, isa pang five waves na naman dito na malalaki. Kakalabasan. Possible na possible mangyari yon. Okay? At ang kakalabasan, matinding bullishness yun. Lalo na kapag na-break natin tong uh, itong part na to, no? Nasaan ba yun? Ah, ito pala. <laughs> Layo ng tingin ko. Sorry, sorry. Ito, kapag na-break natin tong part na to, no? Kasi magkakaroon tayo ng invalidation sa further bagsak to the downside. Okay? So, ito yung ano, ito yung isa sa mga mag, magbibigay sa atin ng idea na bullish na tayo sa B T C kapag na-break natin to. Kasi nga kalabasan, may potential. Ah, so, meron pang ano to, no? Meron pang isa pang move to na pwede pang maging be, uh, maging bearish, no? Hmm. Kasi meron tayong possi- possibility of one, two, three, tapos meron tayo sigurong hmm, one, two, three, four, five na ganyan. Kaso parang masyado mahaba yung five. O baka dito yung one, two, three. Kasi magkakaroon to ng ano, no, ng ano tawag dito, ng expanding wedge. Kung gantong gagawin, ah. Kung ganyan ang gagawin, expanding wedge. At dito pa yung number five. Yan. Kapag dito pa yung number five, uh, di pa rin tayo <laughs> nawawala sa bearish, na potential bearishness, no? Kasi pwede pang bumagsak ulit yon. Kailangan yung ano nito, kailangan Yung break nito, ganito ang break. No, after natin makuha to, yan. After ma- natin makuha yung part na yan, para makita natin wala tayong any sort of pattern na may ending structure agad tayo na paparating dito, kailangan ma-break natin to na mataas ang ano no, mataas ang pag-push up natin. Na mas maganda kung banda dito, no, higher high tayo dito, higher high na ang low natin nagre-retest dun sa sa breakout point na to. Mas maganda kapag ganun. Kasi mas bullish yung ganun at at highly likely na impulsive move to the to, to the upside yun. Okay? So, ayun yung ano, ayun yung mga pwede nating abangan in case na sabihin natin kung gusto natin mag mag-long na dito sa mga part na to, no? Dito sa mga part na to. Tingin tayo ng four hours saglit. At sabihin natin, kung may first wave na mini first wave dito, dapat ang nagbaba, dapat nagbabounce na tayo sa bandang point five. So may may possibility ng bumag, babagsak pa tayo dito sa mga area to, no? Ito, no? Yan. Uh, possibly ba dito. Pero mas maganda kung point five lang kasi nasa ibabaw tayo ng orange line na to. Na makikita natin kapag nasa bandang taas tayo, medyo bullish pa. Pero pag nasa ilalim na tayo, nag-capitulate, no? Bumabagsak. So dito, most likely, mapapansin natin parang meron tayong some sort of one, two, three, four. Ito, no, nag, nagko-consolidate dito bago magkaroon na isa pang leg to the downside. Dito, no. May possibility na ganun mangyari or hindi natin sure kung baka A B C correction lang to. A B C, no? Ganyan. Then, magpa-pump na. No? Kung A B C correction to, A B C na ganun, at dito na natapos, pwede tayo maka-expect ng pump. Okay? Pero ayun lang, uh, gusto ko lang kayo maging aware na maraming ano, medyo marami-raming bearish indications sa ngayon, pero uh, i-check na lang yung last video ko, no, kung gusto niyo ma-check yung ano, yung mga bearish indications. Pero sa ngayon, pinapakita ko yung mga chances na baka itong part na to, corrective move lang to, then magpa-pump na, no? Ang kalabasan. Kasi ano, uh, uh, meron tayong some sort of ano, no, parang speculation nga lang, speculation. Uh, dito napapasok yung F A, no? Actually, napakaliit na ito. Zoom in tayo. Ito yung mga deadline ng ano, no, ng sa spot E T F ng B T C. Na hanggang twenty twenty-four ng March ata, March fifteen, ang pinaka-final deadline, no? So, si Gary Gensler, yung sa S E C. Uh, kung i-approve ba ang ano ang B T C spot E T F ang kakalabasan. Spot ba o futures E T F? Hindi ko sure kung alin doon, eh, no?
Pero may ipapakita lang ako ng mabilis lang. Uh, napakalaki nga lang na ito. Zoom out tayo. Ito yung ano no, yung sa Gold Spot E T F. Na dito na approve ang Gold Spot E T F ng around two thousand two. Pero kung zoom in natin yan, hindi siya actually nag-pump agad-agad, no? Uh, one month to, no? One month. Month dito. So, etong push up na, etong ano, no? Itong, uh, nung nag-launch ang ano, E T F, ang spa, uh, uh, spot sa, I mean, spot gold E T F dito, hindi siya actually nag-pump ng matitindi agad, no? Nag mga ilang, mga ilang years pa to. twenty, ano to, twenty, hindi ko makita, eh, no? Liit kasi. twenty twenty-three, ah, twenty twenty-three, <laughs> two thousand three, sorry, ito. two thousand three. Mabagal yung pump niya, no? Umabot siya ng two thousand four. Pero kailangan natin tandaan ang B T C volatile, no? Volatile ang B T C. So, pwede tayo maka-expect na mas malaking volatility sa B T C. Or kung paano siya magre-react, di natin sure. Pero most likely, pwedeng malalakas ang galaw ng B T C kumpara sa gold, no? Pero nga, nung nagkaroon tayo ng spot sa, uh, or more like, ano ba ito? Ano ba tawag dito? Gold spot E T F, spot gold E T F. Interchangeable kasi, ano ba tawag nila dun? Ito gold spot dito, ito spot gold, no? Yung gold spot <clears throat> E T F dito, eh, puro pump to, no? Puro pump. Ang walang almost, walang katapusan, no? At aabot tayo dito sa mga part na to. Yan. Hanggang dito sa twenty twelve ata to, no? Tapos medyo nagda-die down ng gold, no? Or more like nagsa-sideways na lang. Pero puro pump ang kinakalabasan for almost ten years, no? Almost ten years. Oo, to, uh, two thousand three hanggang twenty thirteen to, no? Na medyo, ito na yung ano, yung uh, parang double, double top or yung first wave, second wave na to, no? Nakatapusan na talaga, then pabagsak na. No? So, ayun lang yung gusto ko i-point out, no? In case na ito, may, mapapansin nyo, malabo to. Malabo talaga to, no? Kasi maliit, maliit na ano to, na <laughs> picture to actually. Uh, kinuha ko lang sa Twitter <clears throat> or sa X. Kasi si Elon Musk na kasi, no? Pero yun nga. Um, kaya kung may, ma, kung makikita niyo yung quality, ma, mababa talaga yung quality nito kasi yung picture, mababa yung quality. At ang kakalabasan, no, kapag in case na ma-approve yung uh, B T C E T F, di ko alam kung spot ba o futures ba yun, eh may possibility na magkaroon din tayo ng pumpability.
No? Malakas na mga pumps na ganito, mga ganyan, hanggang kung ilang years man yan, no? So, kaya ko pinag-, kaya natin pinag-usapan yung potential uh, bullishness. Kaso ano to, no? Ang problema lang dyan sa B T C, masyadong maraming approvals ang kailangan mangyari dyan, no? So, ay lang rin, no? At uh, in case na meron tayong A B C correction dito, A B C, at magpapump ng gano'n na malakas bigla, <clears throat> pwede natin masabi, uh, papasok sana yun sa some sort of uh, paparating na, ano, paparating na in twenty-four days pa, twenty-three days, twenty-four days, October seventeen, no? So almost less than less than a month. So check natin to kung ano mangyayari dito sa October seventeen, no? Ah, labasan. Most likely hindi pa siguro ma, ano to, ma-approve, pero ah, di natin alam. Pero yun siguro yung update natin. Um, ang D X Y natin, ganun pa rin, no? Uh, actually, napakalakas na itong D X Y sa ngayon. So, pwede tayo maka-expect ng ano, no? Pwede tayo maka-expect ng pagbagsak sa B T C. Uh, sa S and P five hundred, medyo may meron tayong lower low dito. So, nag-aaron tayo ng ano, na bearish market structure sa ngayon at meron tayong somehow uh, head and shoulders pattern dito. At meron tayong neckline. Perfect na perfect yung neckline natin sa ngayon, no? Uh, dati ko pang drawing yan. So, pag magtataka kayo, san, bakit parang ano, perfect naman to? Dati pa kasi to, no? Yan. Ito yung isa sa mga pinaka-importanteng ma-break para masabi natin na bullish tayo. No? So, pakita ko lang yung basic way ng ano, no, pagbasa kung paano, paano yung ano, yung, yung mga confirmation. So, ito, no, meron tayong push, push down, push up, push down, push up, push down. Katapusan ng ano, ng bearish trend. Meron tayong push up. Ang ang kailangan, ang pinakaunang kailangan ma-break ito. No? Para maging mas perfectly bullish tayo, kailangan niya kailangan niya rin ma-break to. Ito first big sign pa lang, uh, first big sign pa lang to na kapag na-break, may possibility na magpo-push up. Pero hindi siya guaranteed. Ito, tumataas yung probability pagkasama to na i-break, no? At doon na may possibility of bullishness. No? So ganun lang yung sana, no? Kung bakit bakit dito tayo nag nag nagbabounce sa ngayon or nagsusupport sa ngayon, no? So ayun siguro update natin. Uh, last one bago tayo, bago natin i-end ang video, punta lang tayo ng one hour. Meron tayong some sort of uh, symmetrical triangle dito na pwede natin masabi Since ano no, week, weekends ngayon, uh, pwedeng walang galaw to sa ngayon, no? Kaso, kaka-start pa lang ng weekends, no? So, any some sort of ano dito, any some sort of breakout dito, baka, baka delikadong pasukin kasi pwedeng sideways break to. Na gaganyan-ganyan lang dito, sideways breakout, sideways breakout. Ma-, ma-, maraming mapepeke dito most likely kasi pagbabantay natin ng volume at, at, at nagkaroon ng break, nagkaroon ng break dito with low volume, expect natin fake out yun, no? So, pang ano lang, no, pang, pang warn lang sa in case gusto nyo mag-trade sa weekends, may possibility na gano'n na mangyari. So, kapag bumagsak to, baka may fake breakdown to at magpapampapalit ng isang beses, kakalabasan, uh, ranging market pala itong kakalabasan, no? Ganyan, ranging market. Hanggang sa magkakaroon ng potential breakdown, break, breakout yan, no? So, ayun lang siguro update natin. At yun lang ah. Ingat sa trades at G G's boys.